May alaga ba kayong pusa? Tamang-tama, dahil ngayon ay malalaman nyo ang mga bagay na gustong-gusto ng mga pusa. Tara mga idol, simulan natin sa number one. Mapapansin natin na ang mga pusa ay mahilig tumambay sa pinto o sa bintana dahil nanonood sila ng mga ibon na lumilipad. At gustong-gusto itong obserbahan ng mga pusa. Number two. Madalas natin nakikita ang mga pusa na nakabulagta sa sahig o kahit saang lugar dahil gustong-gusto ng mga pusa ang matulog. Ang pusa ay natutulog ng labing dalawa hanggang labing anim na oras bawat araw. Ang mga pusa ay gising palagi sa gabi. Number three. Lahat ng pusa ay mahilig sa pagkain, lalo na sa kanilang paboritong pagkain. Kaya lagi silang nasa kusina kapag may naaamoy silang pagkain. Number four. Gustong-gusto ng mga pusa ang maglaro ng mga laruan, kagaya ng bola o mga bagay na tumutunog pag ito ay ginagalaw nila. Gusto din nila ang larong habulan at harutan sa kanilang mga kaibigang pusa. Handa na ba ang lahat sa panglima? Kung sa tingin nyo na may ibang bagay pa na gustong-gustong gawin ng mga pusa nyo bukod sa mga sinabi ko, mga ka-idol, kung meron man, i-comment nyo na yan sa ibaba at huwag kalimutan mag-like dahil madami pa tayong susunod na mga videos na siguradong magugustuhan nyo. Maraming salamat mga ka-idol. Heto na ang number five. Gusto ng mga pusa ang lugar na mainit. Kaya madalas nakikita natin ang mga pusa sa umaga na nakabilad sa araw. At kapag nasa loob naman sila ng bahay, ay nagsisiksik sila sa tagong lugar o sa mga malambot na bagay dahil doon sila nakakaramdam ng init. Kaya ito ang isa sa dahilan kung bakit ang pusa ay ayaw maligo o mabasa lamang. Kaya wag po nating paliguan ang pusa araw-araw dahil hindi po sila tao.
Paliguan lamang ang pusa kung kinakailangan. Halimbawa, sila ay nasa labas at hindi inaasahan na natalsikan sila ng putik. Sa pagkakataong iyon, ang pusa ay dapat paliguan. Ngunit sa mga normal na araw, ang pusa kahit hindi maligo, sila ay nag-groom.